Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makakuha lahat ng energy ng Earth Sign sa mundo. Kung gusto mo, pwede kang magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Ayan, search mo lang siya sa Facebook. And let's start. Check mo na lang yung other channels namin. Especially yung Earth Sign Philippines. Virgo Philippines if you're a Virgo. Madam P, yan yung Facebook page namin. Ano mo ko dyan? Follow mo ko dyan. Let's start for Earth Sign. What do we have here for the Earth Sign? Taurus, Virgo, Capricorn. For Earth Signs, please. You do have here Martilyo. This is your main energy, ha? Pinipilit kong kalimutan ka. So, nakikita natin dito, Earth Sign, may mga bagay kang inaayos ngayon sa sarili mo and tinatry mong ayusin ang mga bagay na ito while trying to forget something or someone sa buhay mo ngayon, and might be medyo may mga bagay kang kailangan talagang alisin, ayusin, tanggalin kasi I feel like hindi na okay or hindi na healthy or hindi na maayos. Kailangan ng kaayusan. At I feel like ang daming nakamasid or nakatingin sa'yo ngayon. By the way, nakakita ko ng color yellow. So, I don't know kung may suot ka bang yellow ngayon or kahit hindi sa damit, maybe sa accessories or what. This could be your reading. Person nakakonect mo pagdating sa love, sino to? By the way, kung ayaw mo ng way ko ng pagre-read, pwede ka naman mag-next video. Kasi kung ano yung ma-feel ko na reading, yun yung gagawin ko. You do have here maraming pagkakaiba.
And soulmate. Bottom of the deck, I shall return. Maraming pagkakaiba tsaka soulmate. So nakikita natin you could be dealing with someone na parang it could be opposite mo. Or marami kayong pagkakaiba nitong person na to. But I feel like nakilala mo tong taong to because there's some kind of destiny sa inyong dalawa. And this could be a person in the past, lalo na with I shall return. And yung iba sa inyo, kung wala kayong connection ngayon, hindi pa tapos or hindi pa ito dito natatapos, yung connection nyo talaga, I can feel like may mga pagbabago pa in the near future. Pero alamin natin, ano yung emotion ninyo sa isa't isa itong person na to. Emosyon ninyo sa isa't isa nitong person na to. For the sign of Earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn. You do have your makeup and twin flame. Yeah, you could be dealing with your twin flame. So, pwedeng marami kayong pagkakaiba with this person. Kaya lang nagko-complement yun. Diba? Halimbawa, may mga bagay na, ito yung mga bagay na meron ka or ginagawa mo, tapos ito yung strength mo, pero itong person na to, maaaring yun yung weakness niya, pero iba yung strength niya, yun naman yung weakness mo. Siyempre, pag pinagsama yon, nagko-complement yon, no? So, yung iba sa inyo, you could be dealing with your twin flame. Pero ngayon kasi, ang focus mo ngayon is yung sarili mo. Maybe, yeah, with the makeup, may mga tinatry kang ayusin, pagandahin sa sarili mo, sa mga bagay or mga tao sa paligid mo. And pwedeng alam mo na itong person na to is already your twin flame. Emotion ng person na ito for you. May pakinabang sa'yo.
And lagi kong sinusearch pangalan mo. Okay, there's two energy here. Yung iba sa inyo, pwedeng you're dealing with a soulmate, your twin flame. And pwedeng may pagkakalayo sa inyo ngayon. And itong person na ito is hindi pa rin nakaka-get over. You do have your peacock and hindi ako titigil. I feel like may other person na involved sa inyong connection. And ito person na to, hindi siya, parang hindi siya magi-give up. You know what I mean? Kasi parang kailangan niya yung person nakakonect mo. Yung iba, may nakukuha kong energy na ganito, no? If ever you're dealing with someone na parang pwede nandiyan na sa buhay mo or nawala na sa buhay mo, it doesn't matter. Pero itong person na to, someone na very manipulative, narcissist, at saka ano, may nakikita siyang pakinabang sa'yo. I can see peacock, so I am seeing a relationship na parang ano lang siya. Kaya nabuo yung relasyon because of maybe unwanted pregnancy, etc. May nakukuha tayong energy doon ng ano, pinakikinabangan. Tell me about the twin flame, please. May message pa sa twin flame ako nararamdaman. Twin flame connections. Meron tayong iba ang gusto. And rainbow. Clarify. Oh, yung iba sa inyo, you could be a member of LGBTQIA+. Toyo. Toyo. Pero ang mas nagpapakita sa akin dito is the color black. So, I don't know if you really love wearing black or what. Bottom of the deck, BFF. Could be dealing with your twin flame, best friend, or ano, friendly energy. Yan, yung iba sa inyo, pwedeng may love and friendship na nabuo sa inyong dalawa nitong taong to. Regarding sa twin flame na ito, Maaaring akala mo masaya siya, pero honestly, kung ano yung sitwasyon niya ngayon, kabaliktaran talaga yung gusto niyang mangyari dito. Anong gusto niya mangyari? Yan. Ang gusto niya mangyari is, ilalaban kita. Pero kabaliktaran yung pinapakita or ginagawa niya. And saranggola, so there's still connection sa inyong dalawa. Kaya lang ngayon parang sunod kasi siya sa kung saan siya dalhin ng panahon eh. Katulad ng isang saranggola. Parang walang control yung pinaka-saranggola or yung kite kung saan siya dalhin ng hangin, di ba? Parang ganun yung person mo. Pero kahit saan siya dalhin, connected pa rin siya sa'yo. Di ba? Parang ikaw yung may hawak ng tali eh. Hindi pa tapos. In the near future, you do have your hindi pa tapos. Selos. Busted. Friendzone. And one more card. Universe nang bahala. I feel like I need to get one more card. In the near future sa inyong dalawa. Ako kayo ang nasa isip mo. And isip niya. And karmic relationship. So, yung connection na to, tumatakbo siya with some of you dealing with your karmic relationship. So, hindi ko alam kung kaninong side. Pwedeng side mo, side niya. Pero may mga karma pa kayong pinagdadaanan sa ngayon. Ngayon, itong person na to, nandun yung, I feel like, yeah, parang inilalagay. Okay, sorry about that, naputol. Anyway, I feel like, yun nga, one of you or both of you could be dealing with your karma if you're dealing with your twin flame. And in the near future, alam mo to si karmic relationship or karmic connection. Wait lang.
Okay, naputol. Ay, naputol. Pinulot ko lang. So, itong karmic relationship na to, nakikita natin ito as unti-unting nauupos or yeah, like katulad ng kandila. So, hindi ko siya nakikitang magla-last long. Like, pag natutunan nyo na yung mga lesson na kailangan nyo matutunan sa mga karmic relationships na to, I feel like something is going to happen or change here, no? But of course, nasa sa inyo yun eh, kasi kayo yung nasa sa'yo or nasa sa person mo kung hanggang kailan niya matututunan yung mga lesson na dapat niya matutunan doon sa karmic na yun. And sa'yo din, sa part mo, nasa sa'yo din kung kailan mo matututunan yung mga lesson na dapat mo matutunan sa karmic na yun. So, pag natutunan or nagawa nyo na, nakuha nyo na yung mga lesson na yun, I feel like there's something more na mangyayari. Hindi pa nga lang pinakita sa atin kung ano yun. But there's something na mangyayari sa inyo with regards dito sa person na to. Pero, yeah, this is a twin flame connection. Pero in the near future, mas nakikita natin yung isipan pa rin sa isa't isa kung kamusta na ba, ano ba nangyayari, kung ano ba nasa isip mo, ano bang emotion itong taong to. Kasi wala eh. Walang connection, walang communication. So, clueless pa rin kayo sa kung ano yung nararamdaman or nangyayari sa bawat isa. Thank you for watching. I love you all guys and bye-bye.